Yun, pumayag ako. Lagyan ay, kaya ko nilagyan kasi babalian ako. Ay, hindi. Sabi mo, eh, gusto mo nga ako, sa'yo ko ibabali ito. Ay, okay, sige, i-ano mo. I-rewind mo. I-rewind mo, kuya. Kasi ayan din siya, ma'am, oh, kaya, gusto mo, ikaw ako, sa'yo ko ibabali ito. Sabi mo kasi, babalian mo ako.
Humingi ka na lang ng pasensya. Nagmamalaki ka pa eh. Anong gusto mo?
Kasi si nanay, nagsabi siya na hilaw yung rice, ay yung chicken, pero ininit.
Ay, pagtalo ka pa eh.
At saka okay lang yung humingi ng pasensya. Eh, ito, walang hiya ito.
Nay, ganito na ya.
Kahit
Pasensya na kayo. Ako nang humingi ng pasensya. Ako na magdisiplina dito. Sige na. Ayusin na lang natin yan. Hindi naman siguro kayo nabanlian. Ayusin na lang natin yung process. O, sige.
ay, ilapit mo eh, kayo sa bawat na babalian mo.
Humingi ka na ng pasensya. Humingi ka na ng pasensya. Huwag ka na makipagtalo. Okay na. Sige na, Nay. Pasensya na kayo, ha. Ako na nagsasabi. Sige, sige. O, doon ka na. Sa susunod, hindi ganyan, ha. Sabihin mo sa akin ang mga problema. Huwag kayong gumawa ng ano. Sige na, doon na.
Yes! Yan si Diwata, guys. Konting problema na pag-uusapan, di ba? Ayan, oh.
Nueva Ecija, sinakay lang namin.
Ayan.
Tapos ganyan gagawin niya.
Oo. So, merong konting hindi pagkakaintindihan, guys, kasi siyempre, sabi nga is customer is always right.
Akala ginaganon-ganon lang tayo, baka akala niya ang demonyo.
Pero,
Eh, hindi. Akala ko ng Nueva
No.
ayan.
Pasensyahan nyo na, Nay. Ako nang humingi ng dispensya. Kain na lang kayo dyan. Huwag kayong ma-high blood kasi para nagpunta tayo dito para kumain lang.
O, para kumain ay yung puro mo, tanggalin mo na yung walang hiya yan.
Para mabad trip, oo. Ako nang magdisiplina doon, Nay, mamaya. Sige ho. Pasensya na ho kayo.
Ayan, oh.
Eh, hindi. Mahirap pigilan. Eh, kasi mahirap yung hindi hiya. Hihiyain ka. Kumain. <laughs> Layo-layo ng narating namin eh. Hindi na tuloy <laughs> nakakain.
Saan pa po kayo galing?
Nueva Ecija.
Ay, kababayan ko pa pala ito mga to.
Anak ko.
<laughs> Santa Rosa po.
Saan po ba kayo sa Nueva Ecija? Santa Rosa, malapit.
Taga Santa Rosa.
Santa Rosa, eh, mauuna kami sa inyo, Gapan.
Ay, oo, Gapan.
Papasok.
Oo, tama-tama. Kapag ka umuwi tayo, nadadaan tayo ng Gapan.
Ah, anak, ilagay mo nga iri doon. <laughs> Abay, titingnan namin si Diwata. Tapos,
Sige po, magpapapicture tayo kay Diwata.
picture na lang ako.
Diwata, picture daw.
Diwata, magpaalis daw ng ano, ng high blood, picture daw. <laughs>
Ay, happy birthday. Miggy, happy birthday. Lilipas din yan. Miggy, sorry.
Pagpaalis daw ng ano, ng high blood, picture daw. Picture daw kay ano, kay kabayan. Tanggal lang galit. <laughs> Pa-picture daw.
Ikaw na dinayo ko eh.
Wala pang embrace. <laughs> Oh, ayan oh. Oy! Oh, lahat na kayo, lahat na, lahat na.
Ikaw na dinayo ko eh.
Ah.
Kanina kayo din eh.
Ayan oh.
Malayo-layo na.
Ang layo pa ng ano. Hayaan nyo at magkakaroon na ng branch sa Cabanatuan.
Iya, Cabanatuan?
Di ba, Magdiwata?
Kila Eming Pascual.
Ah, sa ano lang, Gapan.
Oh, kila ano, Gob, kay Gob, ano, kay Vice Gob. Kay Vice Gob pala, kay Mang Emong. Ayan oh.
Ha?
Ayan, Ateng. Natanggal, Ateng, natanggal po ba yung haya, ano, yung
Nawala yung pagod!
ay!
O, di ba? Ikaw lang, siya lang dinayo namin eh. Tapos bastos naman pala yun.
Ah, ganun ba? <laughs> Sige po, pasensya na po kayo ha. Ayan o, at nawala po yung high blood ni Ateng nung mayakap si Diwata. Ah, kita nyo naman ang karisma ni Diwata, guys. <laughs> Ay, sa mga hindi po nakakaalam, guys, ganito ang nangyari. Ano, para alam nyo po. Yung ano kasi kanina, parang nag-react po si Ateng ay dahil muntik na nga raw siyang nabanlian nung tiga lagay ng sabaw. Eh, siyempre si Diwata bilang may-ari, eh, siya na yung humingi ng dispensa. At yun naman ay inaccept naman ni Ateng. Eh, imaginein mo, si Ateng eh, galing pa po ng Nueva Ecija pala para lang makita si Diwata. At yun nga, nag-request na konti pa-picture na lang, pa-picture, at na pinagbigyan naman ni Diwata agad-agad. Ayun, instant, tanggal ang kanyang high blood, nakangiti nung lumabas dito sa Diwata Pares Overload Pasay Branch. Nakita niya naman, di ba? <laughs> Ganun lang, ganun lang, konting karinyo lang, at saka siyempre lahat naman, lahat ng problema ay napag-uusapan, di ba guys? Oo, ganun talaga yon. Lahat ng problema ay napag-uusapan at lahat ay dinadaan sa malamig na usapan. Ayan o. <laughs> So, salamat guys. Ngayon, kung mainit-init ang hahanapin nyo, abay mag-spicy na kayo. Ayan o. Ayan o. <laughs> Ayan o. At si sir, sarap ng subo. Uy, sige lang. Dire-diretso lang ang kain. Ayan guys. Napakaswerte. Ang ganda ng ating panahon ngayon guys. At maraming maraming salamat dahil maganda yung ating klima.
Hindi kagaya kahapon na ano, paputol-putol yung ating live. You know? So at least na nakita natin guys, naki-isyoso tayo kung ano yung nangyari kanina at napataas ang boses ni Ating na taga Nueva Ecija. So yun pala eh muntik nang mabanlian daw siya ng mainit na sabaw. Pero yun naman ay nanghingi agad ng dispensa si Diwata. So ganun lang to talaga yan. Shout out po. So balik tayo dito sa ano, sa ating kinapupwestuhan dito sa soft drinks. At least dito malamig. Malamig. Yes guys, tingnan natin ano, napakasarap ng sabaw ni Diwata Pares Overload. Makita nyo naman, di ba? Naghuhumiktik ang sarap at ang bango pa naman ito guys. Ngayon ito si ano, si Idol. So kanina nga lang guys, meron tayong na encounter kanina na yung customer medyo nakikipagtalo kanina dahil nabanlian nga daw ng mainit na sabaw. Pero tingnan natin kung anong paliwanag ni Idol. Idol, anong masasabi mo dun sa ano, yung nag-complain kanina na customer?
Kay nanay po.
Oo.
Hindi naman po ganoon yung pagkakabanggit ko.
Mm.
Kasi for safety naman po yung akin.
Mm.
Ngayon po siguro mali po yung pagkakaintindi niya.
Ah, okay.
Kasi pinalalapit ko po siya, which is malayo po siya yung area niya dun sa sabaw. Baka mabalian po, matapunan po siya ng sabaw.
Mm. Mm. Mm.
Eh, na-misinterpret po niya yata yung sinabi ko.
Oo.
And then, ngayon pa man, nag-hysterical na siya, nagsisigaw na siya, nagmumura na po siya.
Oo.
Pero gayon pa man, kalmado lang naman po ako.
Oo.
And then, kay nanay, humingi po ng dispensa kung hindi po kami nagkaintindihan.
Oo. Okay.
At, ayun po, kayo lang po mag-judge kasi hindi ko naman po babanggitin na, hindi ko naman po ipagpapalit yung aking trabaho para lang balian yung mga customer namin sa Diwata Pares Overload.
Ah. Okay. So maaaring hindi maiwasan talagang kapag ka nagsasalin tayo ng sabaw, talagang kaya 'di ba sinasabi natin na pakihawakan na lang po ng isang kamay para baka mainit po kasi yung sabaw. Oh, so yun ang ibig mo sabihin.
So bago po magbigay ng sabaw, pinapaalala, nire-remind po muna namin si customer.
Oo. Oo.
And then kung maaari po eh, wala pong matalsikan o mabalian or mapaso ng mainit na sabaw.
Oo. Ah, okay. Okay naman pala.
Ayun po, once again, nanghihingi po ako ng pasensya kay nanay na taga Nueva Ecija.
Oo.
At yun nga po, misunderstanding, misinterpretation. Baka po maging masama naman po yung imahe ko rito, lalo na sa boss namin kay Madam Diwata.
Ah.
Ayun po.
Okay, sige.
Papasalamat po ako, Mr. Yabagis.
Yabagis.
Yabagiz Vlog.
Okay, sige sir, makakarating kay nanay.
Salamat, sir. Opo.
Salamat po.